LGU at Rural Health Units ng Guimba magdaraos ng bloodletting activity bilang pakikiisa sa National Voluntary Blood Services Program. Isang blood donation drive ang isasagawa ng Guimba Municipal Health Office o MHO sa darating na Biyernes, Agosto 9 sa Municipal E-Library bilang pakikiisa sa National Blood Services Program o NVBSP ng Department of Health na mandato ng Republic Act 7719 o tinatawag na National Blood Services Act. <clears throat> Gaganapin ang bloodletting activity mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at pangungunahan ito ng Rural Health Units o RHU sa munisipalidad kasama ang DOH Central Luzon Regional Blood Center at Provincial Health Office ng Nueva Ecija. May temang Dugong Alay, Dugong Buhay, Dugtong Buhay, layon ng aktibidad na makaipon ng supply ng dugo para sa mga nangangailangan na residente ng Guimba, lalo na sa panahon ng emergency. Ayon kay Ginoong Ronald Tomas, ang Blood Program Coordinator ng MHO at Medical Technologist 2, marami sa mga kababayan natin ang sinasalinan ng dugo. Pangunahin na ang mga dialysis at cancer patients, maging ang mga sasailalim sa operasyon, pero hindi pa sumasapat ang mga blood donations. Sa blood drive, bawat individual na lalahok sa Biyernes ay kukuhanan ng 450 ml o 450 cc ng dugo. Ang mga maaaring mag-donate ay dadaan sa screening at kinakailangang pasok ang bilang ng hemoglobin, blood pressure at heart rate. 16 years old hanggang 65 years old ang age ang maaaring mag-donate, habang 50 kilos naman ang requirements sa timbang. Ang mga 16 at 17 years old na donor ay dapat may dala na parents' consent, habang ang regular blood donor ay ang edad ng mga regular blood donor na tatanggapin ay hanggang edad 65. Ang first-time donors naman ay hanggang edad 60 lamang. Kailangan din na walang sakit o nararamdamang sintomas ng COVID-19, gaya ng ubo, sipon, lagnat o pananakit ng katawan ang mga lalahok. Samantala nitong Hulyo at 30 lamang ay tumanggap ng Certificate of Appreciation ang LGU Guimba mula sa DOH Region 3 bilang partner sa blood donation. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na napasama ang Guimba sa naturang awarding ceremony para sa blood donation.
Hindi ako pwede. May COVID-related.
Oo.
Grow COVID ba yan?
<coughs> Parang, <chuckles> pero wala nang raw COVID kasi.
<laughs> Oo.
Yung ubo, sipon, di ba, hindi pwede?
Oo, Bosipon, oo.
Oo.
Ayan. So, sa ano yan ah?
Sa Biyernes na pala yan, oo.
Biyernes, oo. Tapos, yung kanila, itong si, yung kanilang blood coordinator na si Ronald Tomas, na aking batchmate <laughs> sa Olsha noong araw.
Ronald Bato. Ay, kala ko Bato.
Noong araw, <laughs> siya ang medical technologist 2.
Sa Olska.
I don't remember kung RHU 2 o 1 siya. Pero blood coordinator, blood program coordinator siya. At siya yung nag-reach out sa atin para maipakalat nga itong
Oo.
bloodletting activity na to. Kasi hindi lang ito sagip ano eh, buhay eh. Ito rin sa pansariling health, ang pagdo-donate ng blood ay isa ding ano, nakakatulong din 'yan. Nabasa ko nga na may 80% na chance na mabawasan yung hypertension ng isang tao kapag nagdo-donate siya ng dugo.
Kapagka pero bawal kuhanan ng dugo ang oo.
Oo. High blood. Oo naman. Iba naman kasi yung high blood, hindi naman, pag sinabi naman mataas ang dugo, hindi naman ibig sabihin madami ang dugo.
Oo. Kaya nga.
<laughs> Oo.
Hindi nga, kasi ba yun ang hindi rin pupuwede, kailangan normal.
Oo. Oo. Mm. Uy, congratulations sa Guimba. Yung dahil sa regular natin na paglahok sa mga blood donations at saka isa daw tayo sa mga partner, no, sa blood donation.
Saan? Sa?
Napasama yung Guimba sa 19 na munisipalidad sa Nueva Ecija na binigyan ng appreciation sa pagdodonate ng dugo. Nito lang yon, July 30.
Hmm.
Kaya meron tayong plaque of appreciation. Ang nagchika lang din sa akin yan ay si
Sino ang may plaque?
Ronald.
Ang LGU.
LGU Guimba. Siyempre, ano yon, spearheaded yan ng Municipal Health Office. Ayun. At,
Oo. Eh, buti naman nga at yung ganyang mga activity nila, eh, ini-inform tayo.
pero kasi kulang pa nga daw yun kasing, ito palang NVBSP na to, yung National Voluntary Blood Services Program. So, syempre, voluntary. Under siya ng National Blood, ano nga ba yan?
DOH.
Hindi. Oh, mandato siya ng RA 7719 o yung National Blood Services Act na nilalayon na phase out na totally yung commercial donation. Yung walang bayad. Walang bayad yung pagdodonate ng dugo.
Hmm.
Dapat ito ay isang voluntaryo na Na service. Oh, sa mga kapwa natin Pinoy ha.
Oo. Eh, ibig sabihin hindi na binibili dugo, gano'n?
Para hindi, yung donation.
Ah, yung donation.
Oo, yung donation hindi na dapat.
Oo, wala naman talaga kaya nga ano.
Meron kasing commercial blood centers. I don't know kung hanggang ngayon meron pa niyan.
Ah,
Pero sabi kasi na eventually yun yung i-phase out. Nung binasa ko yung Philippine Blood Coordinating Council ba yun?
hmm.
<laughs> PBCC. Tapos, layon niya na magkaroon ng network sa bawat region at sa provincial ng donation drive at blood donation, parang donation banks siguro.
Mm, mm.
Parang ganon.
Hmm.
Kaya totoo naman eh. Totoo naman na yung mga talagang malala yung sakit at kinakailangan ng blood donation. Marami akong kakilala na kung kailan na hospital doon nagkukumahog na magdo-donate at maghahanap ng donor.
Yes, oo, oo.
At madalas ay wala.
Oh, kaya nga ngayon inoobliga, actually inoobliga, eh, kaya nga mandato, eh.
Mm. <laughs> Na yung voluntary
Minamandatuhan ang lahat. Hindi lang, pati mga ospital na mag-conduct ng ospital, mga RHUs, na mag-conduct ng bloodletting activities.
blood donation. Oh. Mm, mm.
So, kasi nga, eh, dun pa lang sa dialysis, eh, maraming dugo na yung gagamitin mo dun, 'di ba?
Mm. Correct. Mm.
Oo. Ngayon, kahit yung iba ay pinapanawagan na magkaroon ng mga kahit nga sa media, 'di ba?
Mm, mm.
O kailan lang ay meron tayo,
Oo.
yung iba pang mga institusyon kasi nga, mahalaga ang buhay ng tao at ang dugo ng tao.
Mahalaga talaga. Mm. Yes.
<laughs> Hindi na pwedeng gamitin yung ibang dugo.
Mm. <chuckles> Dugo.
Saka ang daming kinukuha diyan.
<laughs>
May platelet, ay platelet.
Platelet. <laughs> Hemoglobin.
<laughs> Hemoglobin yung ginagamit sa pag-increase ng platelet, <laughs> ayun, platelet, ano. Doon din pala yun ini-extract sa dugo na yun. Kaya halimbawa, nakailang litro silang dugo, no? Merong mapupunta sa ganito, yung ganon. So, ang dami sa pag-extract nila.
Mm. Oo, hemoglobin count. May weight requirement din pala yan. 50 kilograms, oo.
Oo, parang 50 kilos, oo. Meron ding age requirement.
Oo. Yung ngayon ko lang din nalaman na ang regular blood donors pala, hanggang, yun lang yung pwede yung hanggang 65 years old. Pero pag first time donor, 60 lang.
Teka. Oo, actually hindi na nga eh.
Maximum.
Pati 60 nga eh, 'di ba? Sila Ate Nila noon nakapila sa ano, sa pagdo-donate ng dugo.
Mm.
Eh, kasi 60 lang nila, hindi sila inalaw. Kasi basta senior citizen, hindi na, oo.
Hmm. Talaga? Oh, pero pagka regular blood donor, mm.
<coughs> Pagka dati na, pupwede.
Mm, mm.
O, pupwede yung senior citizen na magbibigay. Pero kung first time mo, Ayun. Kailangan bago hindi ka pa ano, hindi ka senior citizen.
Mm. Hmm.
Mhm.
So, ba't kaya sana meron tayong
Naku, eh di panawagan na natin, meron na daw ba silang ano? Usually ang nagdo-donate ng dugo diyan yung mga pulis, sundalo, preso, ayan, yung mga individual siguro.
mm. Oo.
Mga tricycle driver, marami tayo, ilang libo 'yan.
Mm. O kaya yung mga tagapakinig natin na dito sa radyo, no, punta po kayo sa August 9.
Oh.
Sa August 9, mula alas 8 hanggang alas 3 ng hapon.
Oo. Diyan sa?
Diyan sa Municipal E-Library ang donation drive na gaganapin.
Oo, sa e-library. Oo, kasi mas
Oo. Tapos, every 3 months, ay, after 3 months, tsaka pala pwede ulit mag-donate. So, meron yata, I think, November, may bloodletting ulit dito sa bayan ng Guimba.
mm.
Tapos, ano nga ba yung isa ko pang, ano, yung, total, meron tayong ganito, no, yung PB, yung Philippine Blood Coordinating Council, tas meron pa yung NVBSB, yung National Voluntary Blood Services Program. Sana nagme-maintain na rin tayo na parang RSBSA. <laughs> Merong database.
Ng mga kinukunan ng dugo?
Oo. Meron, siguro meron na. Meron tayong mga repeat.
Hindi lang siguro computerized.
Kasi sabi ni Ronald, kausap ko pa rin siya kasi, merong mga repeat donors at meron na rin silang database.
Ah, ayun naman pala, eh.
Maganda siguro na magkaroon ng ganong parang official na database na rin.
Oo.
Tapos meron pwedeng magrehistro yung ngayon digitalized na, 'di ba? Pwedeng magrehistro dun
Mm. Hindi ko lang din alam kung, lahat ay naka-digitalize na kasi pinasasagot pa nila sa ano, eh, sa form.
yung mga tao na gustong mag-donate. Mm. Oo.
Oo, may pi-fill up pa na gano'n.
Maganda kasi 'yon na practice kasi for example, itong mga ganitong activities, de blood donation, de ipapaalam mo, tapos mag-encourage ka.
Oo. May profile na sila, mm.
Maganda rin na meron, sa bagay may Green Cross tuloy. <laughs> May Red Cross naman na anytime pwede kang mag-donate ng dugo. Di ba meron ganon?
Mm, mm.
Ganon ba doon? O kung kailan lang din sila mag-hold ng donation drive at saka sila
Oo. Oo. Siguro meron silang regular na ano, kasi
O kasi yung mga gustong mag-donate pero walang, for example, alang Red Cross, kung ba dito sa Guimba. Oh, pero meron database na pwede kang mag-entry na gusto mong mag-donate o kaya ipapasok mo doon na syempre, for example, meron kang kamag-anak na kailangan din ng dugo pero hindi pa ngayon kailangan, eventually kailangan.
mm.
Ngayon gusto mo nang mag-donate para mapakinabangan nung in the future.
Hmm. Hmm, oo.
Kasi isa yun sa mga bagay na ano eh, 'di ba? Isa yun sa mga privilege ng nag-donate ng dugo pag may certificate.
priority sila. Tama ba? May ganun bang ano?
Meron din gano'n. Kumbaga, eh, paano pa nila matitrace kung wala naman silang system na o yung si Leia nag-donate 'pag nangailangan sa may pamilya niya ay ano, or parang ano na lang yon.
O, yun nga. So, kailangan sana magkaroon din ng parang centralized database. Oo.
Hindi kasi ngayon parang kung sino ang mangangailangan meron, eh. Kailangan makakuha dun sa blood bank, eh.
Oo, pero minsan kasi kailangan mong mag-donate muna eh, bago ka makakuha eh.
Oh. Hmm,
Meron akong mga kakilalang ganun na, oo, palit.
may gano'n.
Magdo-donate ka. Kasi katulad dito sa Guimba, oo, magdo-donate ka.
Oh, papalitan. Papalitan pero kasi mag-iipon ka ng tao ngayon, hindi naman mauna yung donasyon. Halimbawa, nakagamit ka ng ilang bags ng dugo, 'no?
Oo.
Oh, ginamit sa ganitong ospital.
Mm.
Si ospital, isa sa mga obligation din niya ay mag-conduct siya ng bloodletting activity para meron din naman siyang naipapatagong dugo doon.
Mm. Mm.
Pagka kailangan niya, oo.
Para anytime na kailangan niya, pwede niyang kunin.
So, gano'n.
Eh, yun nga ang mga panahon ng, for example, meron dialysis patient, kailangan ng dugo.
<coughs>
At para makakuha ka ng dugo, kailangan mag-donate ka muna. 'Di ba? Ganun ba? I don't really, hindi naman.
Hindi naman gano'n. Oo, hindi naman gano'n.
Pero para mapalitan, maghahanap ka ng donor para mapalitan.
Oo, mag
Ganun ba?
oo, pagka may mga ganyang activity, mukha ka namang regular na 'yan, eh.
Mm.
Hindi katulad nun na bago ka operahan at salinan ng dugo ay saka kukuha ka ng mga tao, dadalhin mo dun sa ano, nagdala ka ng 10, wala naman palang pumasa.
Oo. Babayaran mo ngayon yung dugo.
<chuckles> Oo, yung iba nauobliga. Pero ngayon hindi na gano'n ang sistema.
Oo. Ah, hindi na ganon.
Ang sistema na ngayon, nagbabangko ng dugo.
Kasi noon ganon eh. <chuckles> Oo, blood bank.
Sa nangangailangan, oo, sa nangangailangan, eh, merong gagamitin.
May deposit. Oo, parang ganon.
Kaya kasi magdudugtong ka ng buhay. Pero ipinapanawagan din na mag-donate kayo ng dugo, gano'n.
Mm. Mm. So, yun.
Dugtong buhay. Ano yung sabi mo kanina, dugong buhay?
Dugtong <laughs> Dugong alay, dugtong <laughs> dugong buhay. Dugtong, ay, dugong alay, dugtong buhay.
Oo.
Oh.
<coughs>
So, yan. Friday po, mga listeners natin, nationwide. Char.
Oh, magbawas kayo ng ano?
<laughs> Magbawas kayo ng dugo.
Magbawas kayo ng dugo para maging normal kayo?
Mm-hmm. <laughs> Oo. Pero syempre, may mga ano din yan.
<laughs> Kasi
After, kailangan syempre na magpahinga ka din. I don't,
oo, mga isang oras ang practice isang oras na pahinga.
24 hours daw.
Hindi, kasi pupuwede ka ng bumiyahe, hindi ka paalisin dun, kailangan pahinga ka.
Ah!
Oo, pahinga ka dun tapos kain kayo ng balot, ayan.
Ah, hindi.
Oo.
Magpahinga ng hindi bababa sa 15 minutes naman pala. Alisin lamang ang bendahe pagkatas ng 4 hours.
Oo. O, tipo nga 15 minutes. Pero mas maganda yung ano,
Iwasan ng mabibigat na aktibidad sa loob. Oh, yung pagbubuhat sa loob ng 5 oras. So, pwede ka nang
3.
kahit papaano magbuhat after 5 hours. Uminom ng tubig. Dagdag na tubig sa susunod na 24 hours. At huwag uminom ng alak <laughs> o manigarilyo sa loob ng 24 oras. Naku, yung mga matitigas ang ulo dyan.
Oo.
Ibig sabihin ng manigarilyo, kasama po yung vape dyan. <laughs>
Kaya ikaw mag-donate ka sa Friday para masubukan mo.
Ah, di ba? Mabuti kung, oo. Nasubukan ko na nung college.
Ay, gano'n.
Tapos mga 1 month akong nanghihina.
Ak <chuckles> 1 month ka nanghihina?
<laughs> Oo. Ewan ko ba?
Oo, eh, baka naman ang na-extract sa'yo puro white blood cell.
Pero matagal, nagusto, <laughs> pero dapat magdo-donate ako nung ano, 'di ba? Doon sa KBP, kaya lang merong <laughs> ibang trabaho.
Hindi ka nakahabol, busy. <chuckles> Oo, ako laging ligtas, eh.
Ayan. So yung mga basta't oo.
Pero parang gusto ko din kasi maganda raw yung nababawasan talaga ng dugo.
Mm.
Maganda yung sirkulasyon.
Oo, ito nga oh, may benefits yung mga cardiovascular diseases, may percentage na may maiiwasan mo 'yan.
Mm, siguro yung malapit ng mag-blood clot ano.
Tapos lower lower cancer risk. Oh, nagpapababa din daw 'yan ng stress.
Oo.
Aba, kaya dapat tayo mag-donate talaga tayo.
Mm.
<laughs> Ayan. So, mm.
Basta walang comorbidity.
Ayan. So, paki-share po yung ating mga listeners at viewers, i-share po ninyo yung magaganap na blood donation program.
Sige. Mm, saka nagsasagawa niyan pala yung ano, yung ano nga ito, yung malaking ospital natin, PJG, oo.
Yung info, PJG. O sila yung pinaka parang main
Talagang, oo, kasi sila yung may makina, oo, nasa kanila ang blood bank.
sa kanila ba yung blood bank? Blood bank? Meron din sa kanila. Mm.
Nasa kanila din yung mga machine na ginagamit.
Mm.
O kaya nga halimbawa, nag-ipon ka ng tao pero kokonti lang. Ah, sinabi mo ay 200, 300, tapos ang nakuha lang nilang dugo, eh, wala pang para sa 100, oo, gano'n.
Isa lang yung 10. Oo.
Nanghihinayang sila sa gano'n, sayang yung effort, parang gano'n.
Oo ah. Oo, yes, correct. Ayan.
Sige.
So,
Radyo Natin.